o miingon ang Diyos, buhato na ang tao sumala sa atong tagway, ingon sa kasama nato, o magabuot sila sa mga isda sa dagat, o sa mga langgam sa kalangitan, o sa mga kahayupan, o sa tibuok ni Yuta, o sa tanan na nagakamang sa ibabaw sa Yuta. O gibuwa sa Diyos ang tao sa iyang kagaling tagway, o sa dagway sa Diyos, gibuwa mm -hmm. niya sila. Lalaki o babae, iyang gibuwa sila. Genesis 1.26-27 the, the, the Image and Likeness of God O sa salabing an ng mga expression na makaplagan sa kasulatan ang niya sa Genesis 1, Let us make man in our image and our likeness. O ang teksto ng tadayon, Busa, Ibuhat sa si Diyos ang tao sa iyong kabaling dagway, sa dagway sa Diyos, kibuhat niya siyang lalaki o babae. iyang ang sila. So God created man in His own image, in the image of God, He created him. Male and female, He created them. Ang esensya sa kinaiya sa tao, masabtan lamang pinagi sa pagtanli sa Diyos mismo. Dili kayo na ito, masabtan ang tao pinagi sa pag balik sa pipila, unong nga mga pagpungkad sa prehistoric nga mga mananap. Sa tibok, ang talagsaon nga buhat sa paglalang, ang Dios naghatag kang Adam dili lamang sa pisikal na kinabuhi kondili sa personalidad usab sa iyang kabalingon kapasidad sa paghunahuna sa pagbati sa pagtimbang-timbang sa paghigugma sa pagpili ngayon usa ka tawo nahibalo sa kabalingon. ang aso sa himis mismo na pasiugda sa pagka sa tawo dili pareho sa mga sa so, sinugdan na dahil ni niya sa butang dahil sa paggalang gimung na pinagi sa pulong sa si Diyos. Apan alang sa tao, ang Diyos may pailalong sa personal na paghim. Labi na sa pagpulong sa tao physically, o dahil sa malungo, may gugmaong paghatag niya na ang sa kinabuhi, pinagi sa pagtayho with the breath of life. O dito na itabo ang pinakaunang oppression sa ka Doktor. giumol sa Diyos si Iba, ikan sa mga gusok ni Adan klaro sa Genesis. Si Adan o si Iba adunay parehas na sangkap. Parehas sila nga nakubahin sa imahe, image and likeness of God. O nahulma o napatikin sa tanang mga tao. Sa tao lamang. kaya ilapot ang mga mananap. Kung ako ibuhat diha sa tagway sa Diyos, dan nagpaila kung na ako adunay bili o valor. Isip usaka ng bitwal wala'y padulungan, wala'y may resulta, wala'y mahimuslan ang pagtandi sa akong kabalingon sa uban. Ang pagkainbalo na ako sa si Diyos sa iyang dagway, nakakataon ako sa paghihuman o paghahatagbilis sa akong kabalingon. Ngunit no na i-compare, compare ang atong kabalingon sa uban. Pariwotanan. Ang uban usap, dibuhat sumala sa imay o dagway sa Diyos, sila sa sa makanako aduna po yung pili o balor ingon na individual bisan unsang mga kahuyangan kamaot sa ilang ipakita nga kabalinan o dapat masabtan o itusok nako sa kung nauna na. sa atong nauna respetuhon nato ang uban o dungag panini na amguhan ako na bisan unsa pa gituis sa sala na pasabot nga ang laing tao makadawat o makaambit usab sa makanako sa gugma sa Diyos ng kipagkigabi ako ng Kristo. Sa mga laing tao nga nasalaat o wala pa nakabaton sa kasiguruluhan sa kinabuhi Nan, atong obligasyon sa pagsangyaw may tungod sa bugong masay Diyos bayan sa kamatay ni Kristo sa ibabaw sa krus alang sa kaluwasan karon ug sa mga nga naluya na pandol at silang agakon pagbalik sa Ginoo dili noon idasok pa ubos sa dunay pagrespeto sa lain tungod gibuhat sa Dios ang mga tawo sumala sa iyang dagway sa dagway sa Dios gibuhat niya ang lalaki ug babae sumala sa iyang dagway ang matuos sa kadunay, bili o balor na wala nagdepende nga siya lalaki o babae. Wala nagdepende sa rasa, wala nagdepende sa kahintang sa katilingban. Dapat no racial discrimination, no social discrimination, na pagkitawag na no gender and development discrimination. Tungod kay ang mga babae, doon na sa contribution sa pamilya, sa simbahan, sa katilingban sa trabaho, mausap ang lalaki, doon ang self contribution sa pamilya, sa trabaho, sa pinimbat, sa bahay. Dili makapuli ang lalaki sa bulwatan sa babae. Ang babae usap, dili makapuli sa bulwatan sa lalaki. Doon ay pag-respect sa design sa mata-usap. Pero bawal ang i redesign dili pwede himuon ang babae nga mahimong lalaki or ang lalaki himuon nga babae mawala na ang balor sa design ibuhat sa Dios ang mga tao sumala sa yang dagway the image likeness of God ang individual sa maakon dunay self worth ang uban atong espirituhon specific a respect po ang design na gibuhat sa creator dili di, pwede di, na o bukagon na sa transform from being a uh, boy or girl or lalaki ay mong babae or babae may mga laki dili na maayo Respect ko na to, ang original design or ang design What's in great ones?